Mga babaeng nalink kay Troy Montero. Pitong buwang nagkaroon ng relasyon sina Troy at Nikki Valdez bago naghiwalay. Wala sa kanilang dalawa ang nagbigay ng dahilan ng kanilang paghihiwalay. Naging karelasyon ni Charlene Gonzales si Troy. Iniulat na labis na nasaktan si Troy nang piliin ni Charlene na pakasalan si Aga Muhlach. Habang nasa Maynila noon si Cher Calvin, naging nobya siya ni Troy. Kumalat noon ang balitang ikinasal sila sa Las Vegas. Ngunit nang tanungin si Cher tungkol dito, sinagot niya ito ng matamis na hindi, kasabay ng isang malawak na ngiti. Ibinunyag naman ni Ethel Booba ang mga pangalan ng ilang lalaking celebrity na kanyang nakasama sa isang segment ng radio show ni D J Mo na Forbidden Questions. Inamin ni Ethel na may nangyari sa kanila ni Troy Montero. May papel naman si Kris Aquino sa pagkakakilala nina Troy Montero at Aubrey Miles. Naging celebrity guest si Troy sa dating talk show ni Kris na Good Morning Kris nang mabanggit niya na interesado siyang makilala si Aubrey. Sa kasalukuyan, may dalawang anak na sina Aubrey at Troy, sina Hunter at Rocket. Matapos ang labinwalong taong pagsasama, ikinasal sina Aubrey at Troy sa isang civil ceremony noong twenty twenty-two sa Mandaluyong.